Woohoo! Ew.
May gate gitna ba yun?
Alin? Oo, oh,
Ayan, for sale, oh. Ang laki. Ang dami. Nandiyan tayo galing eh, no? Papuntang ano.
Ang alin ang percent?
Yung bahay. Nandiyan tayo galing eh. Papunta sa Yoji. Oh, see? Dito labas mo.
Ah, ang Yoji.
Oh, yan. See?
Oo.
Tapos kakaliwa ka na.
Oo nga.
Hindi kayo dumaan dito?
Hindi, doon kami doon sa ano.
Isang beses pa lang.
Wala nang lamig to.
Ay, hindi. Di ba, nung sinama tayo ni Tita Mer?
Yung freon.
Dito ko.
Naubos kasi nung
Mangilaw.
nagano eh.
Nagano? Nung nag-overheat.
Ano nang hindi ko kasi pinatay eh.
Ano? Nasa aircon?
Punta kami sa ano, sa coast.
Kaya, nagpaturo ka daw dun sa aircon? O ano?
Palitan ng bago.
Eh,
<laughs>
Mainit.
nagyeyelo, hindi pala tama yon.
Oh, yung nagyayelo nga eh.
Pagka nagyeyelo, kailangan ano lang yung, hindi, yung basa-basa lang siya.
Nagtutubig.
Hindi pwede yung magyeyelo.
Nagyayelo eh.
Oh, ayun, tama. Mag-preyo ng ano no, ng eh sabi niya, gumagana ba yung magkabilang motor? Kabila, yung sa ano. Ah, oo, gumagana naman. Di ba gumagana yon?
Pagka normal, di ba pagbukas mo mga ilang minutes malamig. Tapos pag bandang mga madaling araw na,
GCC.
Oo.
maririnig mo yung ano, yung yelo, yung bumabalabas, parang malagutok.
<coughs> Kakaskas.
Hindi yung gumaganon, gumaganon siya. Yung ano ng yelo, parang yung matigas, di ba?
Magkano?
Ano na, cube ice na.
Tapos, yung
Grabe ano rito.
Hindi, sa labas mo makikita yung nagyeyelo.
$5.
Kung nagyeyelo, hindi pwede, hindi tama yon. Kailangan malinis lang yung ano niya na babasa-basa lang, ganun.
Pagbandang mga, kunyari sa, tinatry mo ganyang oras, buksan, magugulat ka, merong, ano, parang ulan. May,
Madumi yun. Di ba?
Hindi, kakalinis lang nun eh.
Kalilinis lang daw eh. Freon yun, lalagyan lang ng freon. Kaya, eh may nilalagay talaga sila. Hindi pwede yun sa car na, ano eh, iba yun eh.
Iba yun. Ano yun? W, ano yun? A140 ba yun?
Sabi mo lang, W40 eh.
Di, A140 ba yun? 40. Dito yun eh. May sabungan dito eh.
Sa pare.
Nakapagsabong ka na.
Oo, dati. Yung kasama kong Ilocano, hindi naman ako wala, hindi siya nagda-drive.
Wala na pa.
Pero nag-ano lang siya, tumataya, di siya nagdadala ng manok.
Was.
Si Terry, kilala ka ni Terry.
Ako?
Hindi, Ma'am, Mang Terry.
Ah, kanya. <laughs> Ang tuloy pa ni Vanessa eh, no? Talaga lang talaga eh.
Kilari, nabenta daw nila.
Ay, yung van? Oh, yeah. Eh, naman, laspag yun eh.
Bago dumating na ITC na?
Ayun, tanong mo yan oh.
Basta yung sa may ano, sa mga, ano ba yan?
Malayo daw eh.
Marine Drive ba yan? Papunta Agana?
SM, mag-SM tayo.
Punta SM.
SM tayo?
Oh, punta raw sa SM.
Dadaanan ng SM.
Oo.
Ha?
Oh, SM daw tayo, SM. SM na naman.
O baka may tao ron.
La. San Nicolas, Congress. Ito yung mga nakakatakot eh.
Ayan.
Pag in-dislike ka niya, bulagag.
Ross? <laughs> Yung Ross lang.
<laughs>
<laughs> Yung Ross laging laman, ano eh.
Ano?
Mga Koreanan. Korean. Doon sila namimili ng mga ano.
Eh dyan ano eh, dyan nila dinadala eh. Oh, SM.
Ah, Ross. Agana Shopping Center.
Pangalan niya dati SM. Tapos ngayon Ross na. Ross, Dress for Less.
Ross,
Yan, dati yan ang SM.
Ito, di ba? Hindi.
Oo, ito.
Yan.
Ayan.
Yan, dati yan, oh.
Ito, SM. Ayan ang Agana Shopping Center dati.
Ayan o, si Almighty o. Diyan siguro may ano dyan.
Ayan, Agana Shopping Center hanggang
Ano yun? Yung sinasabi mo?
Hindi, yan ang dating Payless.
ngayon naman.
Alin?
Hindi, may peri sa loob.
Wala na.
Wala na.
Ah, wala na ba?
Wala na nga, Ross na nga, Ross.
Wala na. Post na nga yun eh.
Ross. Puro Ross na.
Bababa pa tayo.
Ayun, oh, yun.
Nakuha yung mga Ross.
Pa, parking.
Ihian? Iihi ka?
Bababa pa tayo. Bababa. Bababa ba? Bababa ba?
Bababa? Bababa.
Yun, sa blue. Sa blue tayo, sa blue.
Oh, meron siya ano, may disabled si Kiki.
Bababa?
Oh.
Pagbaba natin.
Oh,
Eh.
Si tatay yata pwede nang kumuha nun eh, no?
itapol na yan. Itapal mo na.
Ayan, tama lang ito.
Sige. Ross.
Veteran.
Dito sa ano.
Ano ba to? Hindi. Hindi tayo pwede sa
Yan,
Veteran.
yung kabila.
kaya nga.
Eh, veteran na naman tayo. Sinakop mo na yung veteran.
Ha?
Sinakop mo.
Hindi, nag-ano.
Marine Drive.
Madamot ng couple. Isa lang ba yun? Dalawa lang pala.
ITC. Ay. Oh.
Ba't nakaganyan ka?
Mainit eh.
Sakit sa mata.
Sa mata.
Eh, ayoko idikit sa ano, mainit.
Alin?
Sa sandala.
Sandali.
Next. Marine.
Ano, 360.
Ah, orchestra. Ah, Toyota. Oh, ayun oh. Tinatawag ka ate oh. Ni Toyota. Oh.
Bye-bye. Bye-bye, Toyota.
Toyota? Bye-bye, Toyota.
Natawag ka, oh.
Sabi ko sa kanya, hindi ikaw ang bumili, ako ang
Lexus pa kukunin eh, no?
Oo, Lexus pa.
magbabayad. Ikaw ang kukuha, ako ang magbabayad.
Mm.
Kailangan malaki ang kunin nyo. Parang ganyan.
Kasi hindi pa ako pwede eh.
Huwag yung ganun, maliit.
Oo, sabi ko sa kanya, ayaw niya kasi ng malaki. Sabi ko, pag ano, saka, hiramin ko sa Red sa kanya yung bago.
Yeah.
Kasi bago pa lang dadrive, eh, baka magasgasan ko.
Kaya mo si Sir.
Takot ko lang. <laughs> Takot ko lang.
Ah. BEN N' YAN'S. The place Filipino food in Guam. Mm. Let's go. Let's go, guys.
Sige guys, ingat.
Yan, ang BEN N' YAN'S. Oh, may waiting yata. Ayan, ang ating mga kasama. Ayan. May waiting. Oh. <laughs> Welcome to BEN N' YAN'S. May waiting. Hindi, wala na yata. Ha? Ito na. Ito na ako. Ito, BEN N' YAN'S.
Ha? Ano sabi?
Wala. Yan. Kung masarap dito. Lahat. Dapat ako. BEN N' YAN'S Restaurant. Ayan. Isang palabok. Tsaka
Pansit Malabon. Ano sa'yo?
Palabok.
Palabok. Ilan palabok? Ilan?
Tatlo, tatlo. Apat.
Eh, ikaw ah.
Palabok din ako, palabok.
Oh, palabok din siya.
Oo. O, tatlo lang yun eh.
Marami na yata yun eh.
Oo. Isang pansit Malabon.
Tatlo. Tatlo palabok.
Hindi, marami.
Marami na ba yan?
Oo, marami na yun eh.
Kwarto daw yung isang ano.
Oh, sige, pwede na. Kala ko for one person lang.
Hindi, eh, ano na lang.
Yeah?
Oo.
At saka halo-halo.
So, hati kayo.
Ah, hati na lang.
Hati kayo.
Hindi ma, ano.
O tatlong halo-halo.
Kasi hindi naman maano eh.
Mauubos.
Oo, tsaka madami.
Tubig na lang.
Tubig na lang.
Pero sago, sago. Oh, okay na. Tubig.
Wala.
La, good. <coughs> Ito ang order namin. Pansit, palabok. Oh, may leche flan pa. Sa Malabon. Ito palabok. Yun, sarap. Mga nagutom. Raganya, shopping center. Ayun yan. Palabok. Oh, thank you. Halo-halo pa.
Ano ba yung hipon na ano, yung pansit Malabon eh, may hipon akong eh, hindi, may pusit akong ano, yung ba parang sa ano niya, yung.
May